Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita, ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, iuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila, at sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayoy mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Pagsasadiwa. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, maraming beses sa ating buhay na tila mas nananaig ang saloobin ng sarili kaysa sa mga bagay na nais iparating sa atin. Marahil may mga bagay tayong nakakaligtaan kung hindi natin bubuksan ang ating tainga at puso sa mensahe na labas sa ating pag-unawa. Hindi natin batid na may mas magandang dulot pala ang ipinababatid ng Diyos sa ating buhay sa labas ng ating mga plano.
Hindi ito maisasakatuparan kung patuloy nating isesentro ang ating atensyon sa pansariling kagustuhan. Hinihimok tayo ni Jesus na may mabubuting bagay pa ang maaaring mangyari kung hahayaan natin siyang mamuno at manaig upang gabayan ang ating buhay.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.